Good day mga boss. Ngayon nga i-deliver na natin itong ating, ito yan, yung ating Land Cruiser. Yan. I-deliver natin to ngayon sa Tagaytay. So ito yung dala natin. Itong Corolla ko at yung Hilux ng Daddy. Yan, kami-kami lang. Kaming lima kami, lima. So guys, nandito tayo sa Tagaytay pero kakain muna kami sa Jollibee! So mamaya ko papatayin yung kotse ko kasi ano, malayo na takbo natin. Yan, dapat hindi mo na agad pinapatay. Yan. So kanina sobrang hirap na hirap ako umahon kasi lugi naman ako. Ang dala ko sedan lang. Ay, ito naman kasabay ko, dalawa, Hilux pati itong Land Cruiser. At ang lalaki ng gulong nila. Yan, pati itong isa. Hindi ko na napakita sa inyo kanina guys yung paahon namin sa mga bato kasi sobrang focus talaga ako kanina. Sana wala tong talsik ng mga bato. Yan. So kain muna tayo guys. Ayan, ito na yung bahay ni boss. Yan, yung malaking yan. So doon ako papark bandang unahan itong owner para mabidyohan pa natin siya. Ayan guys, madumi siya ngayon. Kasi 'di ba galing tayo dun sa parang bundok kanina. Ayan. So pupunasan na lang siguro. Ayan guys, ilalabas ni boss yung kanyang Raptor. At syempre, ito ang ipapark sa loob. Grabe yun, di ba? Yan, ang Raptor ni boss. Land Cruiser.
Silinyador na rin, napakakulahol din lang ngayon.
Ay, wala akong paglalagyan eh.
Clutch na rin.
Oh, wow.
Wala eh.
Ah, pa-clutch na. <laughs>
Hindi na matulog. Ang preno kayo din ako. Pero malakas din naman ako. Akala nyo hindi. Kaunti lang po ang clearance ng kambyo.
Lambot yan.
Ay, hindi na nga ako arthritis ngayon,
Hindi na
Mangalay.
puta.
Oh, napakalambot daw.
Pakita nyo nga po sir na malambot yung ano. Pakita nyo.
Oh?
Ah, malambot.
Niligyan ko pa ho ng spring yan.
<laughs>
Medyo kung lang po yan, hindi mahina lang po sa pick-upan, pero sa rektahan, okay naman po yan.
Ng kulay ah.
Ay, wala tayong paghahanapan ng ano, gawa ng differential eh, inimats lang natin tang hindi na tayo magpalit.
Ng ano?
Yung differential po.
Differential.
Oo. Di ba dito lang naman.
Asa? Ha? Tahimik? <laughs>
Pagka kayo magsisiling niya, tataas lang yung paa niya. Oh.
Wala.
Wala paglagyan mo eh.
Pare-pareho na yung kambyo.
Ah, parehas din pa yan. Yan, ayos mo yan. Ayos mo yan.
Ah, mababaw ngayon.
Yan.
Ah.
Oo. Hindi mo yung...
Parang short chip, hindi na yung...
<laughs>
Hindi katulad ng dito.
Oo. <laughs> Yan, testing niyo po.
Sige po po.
Mataas ngayon.
Oh, yan. Ang manubela, manubay na rin. <laughs> Yan, sa inyo po si Linya daw.
Pasok muna kayo, pasok.
Okay po.
Pasok niyo na po.
Panibago.
Bakit po?
Ha?
Ay, ayos ba? Ayos ba?
Hindi ito.
Ah, oo.
Oh, yeah, mababago kayo dyan.
Ayos naman po si Linya daw.
Ha?
Ayos na si Linya daw.
Ay, lagi nakataas ngayon ang aking tuhod.
Ay, dahil mahirap po pagkatina eh.
Gano'n ba kasumabit sa...
Baka mag-alaga din sa preno.
Kaya nagdidikit.
Ay, oo, kaya nga.
Oo.
Papasok.
Oo. Ay, malubay na malubay niya. Hindi ka tulad dati pa eh. Ah, halos pala yung kamay. <laughs> Hindi pa po yan kambi atras.
Kaya, ang atas na pa kaya. Yan.
Yan. Yan, kasi po yan.
Baka nakapanibago ang plata, masyadong malambot.
Kala mo hindi na gana.
Sobrang lambot ng clutch.
Parang hindi nagana na.
Ah, direct.
Lagay na po natin ang switch niyan.
Yung
Ano po yung paglight?
Ha?
Ano yung paglight? Ano po yung sa kumama? Ano, nagana na po lahat yan. Ano po ang busina? Ano Wala sa busina.
Ang lakas, ano? Ay, papalitan ko rin sa inyo.
Ha?
Meron doon lang.
Ay, meron na kaya? Ay, bago ho yan eh.
Isa. Oo nga, ay sayang. Ayan, gaga.
Papalang kusina na rin. Tagal sa inyo mga isang buwan, i-drain nyo, tsaka nyo palitan nyo ng coolant dahil sa plus Japan, makalawang pa.
Eh, padre niyo po radiator. Ang tubig.
Ah.
Makalaman pa po nga. Ayos naman po preno.
Ah?
Ayos ang preno.
Oo.
No, lahat malambot na yun.
Yung class, nakapanibago.
Ang wiring ho niya, lahat pinalitan, yung ano, pinalitan ng lahat yung ano, dahil 24.
Alis na po yan. Dahil 24 volts ang dati.
Oo.
Yeah. Ay, sisipon na ako din eh.
Ang
Ang lamig sobra.
Kaya na siya, kaya na, kaya na.
Okay, kaya na po. Kaya na po maglabas.
Malalambot, pati kasukasuan.
Yan, pipicture ko lang dito. Meron kayong comment.
Comment beauty.
<laughs> Beauty.
Highly recommended.
Yon.
Team Garute.
Yan. Thank you po. Bali guys, i-adjust muna natin yung kanyang clutch bago tayo umalis kasi medyo nasabit para hindi na rin para hindi na rin mag-alala si sir sa kanyang clutch. Yan. Bago tayo umalis.
Ah. Ah. Ha?
Konti pa.
Are.
Ba, ikaw nag-drive kanina?
Yes.
Ah.
Ano masasabi mo?
Quality.
Quality.
Asa.
Di, si Sir ang pagmanuhin mo.
Oo nga.
Hindi, kayo para kuhan.
Sir, try nyo.
Kung anong pwede sa inyo.
Ano sa clutch?
Opo, sa clutch.
Dahil kanina eh, para kayong kuhan eh.
Nahihirapan.
Ang primero po niya, dahil may konti clearance, tumpot mo kami.
Patakan niyo pagayaw. Yan.
Yun.
Ayan.
Okay, angat niyo ang clutch. Paul niyo sa ninyo, hello. Paul niyo.
Hindi, kuha niya, wala na pa. Naninibago si Sir sa clutch.
Hindi, tinatansya niya, tinatansya.
Naninibago si Sir sa clutch.
Okay na po yan.
Sa lambot, asa.
Ganda natin.
Ayaw ko kasing ilapat ang lapat na lapat dahil hindi pa naglalapat yung clutch at saka pressure plate.
Nangangyapok ko na tayo.
Iba ng bago pa.
Hindi, naninibago si Sir sa clutch dahil malambot.
Hindi nga ngayon lang napag-drive ulit yung manual.
Uy, Chita, paano ka na rin?
Sabi ko ulit, manual.
Saka po kuhan, naninibago kayo sa, yan po, ito po ang paglight.
Yan nga, kaya pinagpapang
Hindi ko pwedeng ilagay na pag inangat niyo ang clutch agad, atakbo agad siya. Ay hindi dikit na dikit, eh baka mamaya masunog.
Hindi, magaling nga sa
Inyo munang antayin na hindi. Pag ho nakatagal-tagal, saka kayo magbalik.
Lalo.
Kasi hindi pa ho naglalapat yun.
Bago pa eh. Bago pa.
Sir, ano ang paglight niyo? Sige.
Nagana. Pinagana.
Malinaw ya sa ano?
Bago ang plaster po niya, alam niyo naman ang plaster na ito eh. Yan ang plaster, oh.
Ah, kasama na ngayon tayo.
Ala. <laughs>
O, kabila naman.
Sa kabila.
Bilib ako sa mga pampasahero jeep dito.
<laughs>
Ganda ng ilaw.
Yan ang front light, oh. Liwalig ang front light niya, ha?
Ano lang hindi pinangkan dyan eh. Ito lang. Lahat ng bumbilya papalit ko ng
Bike.
Opo, i-ano na lang po sa akin.
Ay sige, tari na lang pang kape na.
<laughs> Thank you po.
Salamat ako.
Thank you po.
Salamat sa inyo.
Pag ano eh di oh, kung sakaling meron man, di dadaanan na lang.
Tumawag na lang kayo pagka ano. Basta ho yung papel, pagka lumabas itong December na ito, at kami papunta dito, o kung nasa akin man, ipapapasa ko kay ano, basta kami napapasaglit, dadali namin.
Madali. Ay, madali nung kami nakain doon ng kuwan.
Yun, kaya.
Ng lumi.
Nomi.
Ayan, ayun. Basta pagka ipapunta doon, sabihin sa amin ulit.
Mag-text lang po kayo sa akin.
Di ko lang ako pagkatapos na. Eh, pagka wala kayong gawa, dito.